Unang araw, bagong project, San Gabriel Macabebe sa mga lumulubog na bahay. Uh, master bedroom muna yung unahin natin.
Graduate na ako ngayon, sinigang na baboy, boss.
Ayan, kain tayo mga boss. Ayan ha.
Bata.
Meron pang ano, daing. Daing, daing. Gandang araw po. Ay, good morning, good morning. Ayan mga boss. Unang araw sa bagong project dun sa San Gabriel Macabebe. Start na po tayo. Ayan, dito po tayo sa garahe natin sa bodega para po magdala ng mga ibang gamit. Uh, para po makapag-start na yung mga tropa natin doon. Ito, kasama ko muna sina Pax at saka si Cielo dito. Ayan ah. Oh, good morning, Cielo. Ah, sila munang gagawa doon, tsaka si Bartolome. Habang yung mga ibang tropa natin, mga boss, ah, gumagawa pa kay Boss Bugoy tsaka doon sa San Nicolas Project. So, ayan mga boss, unang araw, bagong project, San Gabriel Macabebe sa mga lumulubog na bahay. Okay.
Maglaksak na kami. Pwede pa kayo kilo. Sige pa kayo, no? Ayan, ayan.
Kitang gulot, Mejar. Kitang gulot, tara. Oh, dala ko na, dala, dala ko na yan.
Eh, malarapin na din. <laughs> McDo na.
Ha?
Oo, oh, si Kapitan din. Sila nyo na.
<laughs> Kilala ko rin bata ko, pagkilala ko rin bata ko kayo, kawa.
Oo. Pare ba?
Kaya, konsyal.
Kosyal na.
Ito, konsyal. Konsyal, kay, pak.
Oo, natagal yung kosyal na.
Oo. <laughs> Kape muna tayo mga boss, ha.
Kagawad gani, kagawad!
<laughs> Ah, si Nanay Mosa.
Pagtulat.
Ano, kape muna bago bago magiba.
Kape po tayo. Oo. Bago magiba.
Ito, si Bartolome.
Ako po ang gagiba.
Oh, ano lasa ng kape ni Nanay Mosa?
Matamis, boss, sabi ni Jao, mata!
<laughs> Eh, ah, kung gustong magtinapay, ah, meron pa.
Ah, ah, tinape.
Kape muna yung mga tropa bago tayo magiba. Ayan.
Babad mo sa toyo, ay sa kape.
Ang gigibayin natin. Marami-rami gigibayin natin, Bartolome.
Marami-rami po.
Tapos nasa tabing ano tayo, nasa tabing parang ano, parang dagat.
Ah, nasa dagat na tayo, boss.
<laughs> Ayan oh. Yan mga boss yung ano, yung tubig dito.
Semi dagat.
Hindi pa tagulan pero mal malaki na. Lubog na to. Pero pag mm, tagulan na, hanggang dito yung tubig niya, no? Ayan.
Di namin ito salamin, boss.
Mawa. Umpisa na ang pagdemolisyon mga boss. Ayan, demolition na tayo. Here.
Yan na, boss.
So, master bedroom muna yung unahin natin. Eh, mga cabinet, tinatanggal ko muna yung takip. Tsaka to. Bago tayo mag iba dito sa ceiling. Itong bintana, tinanggalan na natin. Para presko. Dito muna tayo nakapokus, tsaka sa C R. Ito. Mag-aasinta po tayo dito. Gagawin po natin ano yan, uh, safety tank itong ano, C R. Asinta rito, tsaka doon. Tapos flooring. Katulad ng ginawa natin doon sa Kanigwang project, yung dati nilang C R, ginawa natin safety tank, yung sa ilalim, tapos flooring. Ayun. Tapos babaklasin lahat yan, tataas. Mga siguro ninety centimeter or three feet yung elevation na tataas natin dito.
Sir, ano yung ginawa?
Yan, ano yan? Pak.
Tara, merienda ita. Hoy. Ah, merienda muna yung mga tropa. Ayan mga boss. Tanggal na yung ano. Tanggal na yung mga closet. Dito sa master bedroom. Tapos meron tayong libreng merienda kay Nanay Mosa. Ito ah. Lemon. At saka malamig na malamig na Coca-Cola.
Coca-Cola.
Ah, oh, to, Bartolome. Coca-Cola.
Dalawa pa oh, tsaka juicy lemon.
Kasi ba yun? Tsaka ano? Ah, Spanish bread. Ah.
Spanish bread.
Mm, sarap. Mga boss, merienda. Mamaya, meron din tayo libreng tanghalian. Ayun ah. Sinigang na baboy. Mm. Ayan, nakapagkasinta na tayo. Nakapartition na yung C R. Tsaka ito, nasa na to. Kaya pwede na tayo magtampak rito. Tapos pwede na rin formain yung ano, yung pinaka-slab ng C R. Ito, di ba na yung kisame? Yan, kaoy. Kaoy lang po yung ano dito, kisame. Tapos yan, yung ano, yung mga bintana. Tataas natin yan. Gigibayin din to. Hanggang doon siguro sa dulo ng biga. Yan, kaya tayo. Time check po tayo. Ayan o. Quarter to twelve. Ah. Kaya, may libre tayong tanghalian. Galing kay Nanay Mosa. Ah, Bart, ano ulam natin, Bart?
Ah, sinigang na baboy, marami dyan boss.
Ano ulam natin?
Tsaka tilapia.
Uy, dami ulam natin, ha? Ano? Sinigang na baboy. Tapos, meron pang ano? Meron pang daing, alimasag, at saka meron itong tilapia. Yan.
Ayan, baka umiyabe boss.
Si Bartolome, oh. Gustong gusto yung ano, yung sinigang na baboy, ano.
Sarili, sarili, sarili sandok oh. Daming ulam mga boss, tropa.
Kahapon, kahapon, anong ulam natin?
Ah, ano, sinalay na manok.
<laughs> Ngayon, ano?
Nag-graduate na ako ngayon, sinigang na baboy boss.
Ayun, kain tayo mga boss. Ayan, oh.
Nakakabata.
Meron pang ano, daing. Daing, daing inside, ah. Ah. Mm. Sarap ng daing inside. Tapos mainit na kanin na Bart.
Mainit na kanin boss.
Kanin ni Apong Mosa. Napakabango.
Yaman yung nasi po, oh, boss.
Mm.
Pati kanin, masarap yan. Maselan siya sa kanin.
Ayun. Tapos meron tayong sausawan na ano, toyo mansi.
Ayoko, kabisigan na yun, maggamat kayo. Alas kong gawat ay.
Mm. <laughs> Yun o. <laughs> May sili pa.
Ayoko, kabisigan na yan eh.
Oo, magkano mo. Tignan mo.
Yan mga boss, kain po tayo. May libre naman tanghalian galing, galing kay Nanay Mosa.
Ayoko si kutsara ka na ako.
Daming ulam. Solve. Solve si Bartolome dito, oh. Na Bart.
Magkakamay ako, boss.
<laughs> Ayan ah. Ah, kain tayo. Ibay. Iba yung paggagawa. Ayan mga boss, yung mga tiles tinanggalan natin. Ito. Ayan. Ito. Tanggalan na lang ulit ano eh. Ah, saka yung ay, yung kuryente. Alaning, alaning kaya, alaning kuryente yan. Meron palang ano, insulation. Ayan lang yun. May tulo. Kaya nasira pagkabasa po yung insulation. Pag nababasa, nasisira. Pero pwede pa yung mga ano, yung mga sheep na two by three. Tsaka yung mga rafter, oh. Tapos papalitan natin yan ng ano, metal paling ceiling. Yung ceiling niya. Kahoy lang po yung ka, yung ano, yung kisame.
Dito kailangan gumamit tayo ng mga scaffold dito, yung five na lang. Para mat matanggal na yung mga ano, mga spandrel. Siguro next day dadalhin na natin yung mga scaffold natin dito para ma ano na dito, ma uh, mailagay niyo na. Tsaka doon sa loob. May tubig na rito. Oh. Yan, merienda mga boss. Time check tayo. Ayan, three o'clock.
Ay, ngayon eh, mumuli kaya kaya eh.
Na yung merienda natin, no?
Malamig na Coca-Cola. Ano, Bartolome?
Ito naman nga. Tiya pang yelo, oh. Nama na, boss.
Tapos meron pang kikiam. Ano to? Palutan ah. Pampalutan. <laughs>
Okay, dagdagan mo eh.
Alak na yung kailangan, alak.
Hmm, alak daw yung kailangan. May pulutan na.
Alak na kailangan, walang meron ng pulutan.
<laughs> Ayan, tsaka french fries.
Oo, dami natin pulutan, no?
Lagay mo yung ano, yung malamig na Coca-Cola.
Yaman na.
Mamili kayo.
Makapangan nyo.
Mm. Ano naman.
Ah, ano na lang.
Ayan po yung update natin sa bagong project. Ayan, lababo, ginigiba na. Tapos pantabak na lang yung pinagibaan. Ito. Sa next day, marami-rami tayong magigiba rito. Ano siya daw? Yan, Sabado po ngayon mga boss. Kaya hanggang three o'clock lang po kami. C R. Tapos tatanggalin na yung ano yan, yung, yung kisame. Tsaka ito, next day. Ayan. Bagong project, San Gabriel. Update. Ayan po mga boss. Okay. Maraming salamat po.
Yeah. Dito salamin na.